So, good morning, guys! 1 year gahapon ni Elios. Karon tusok niya karon, guys. Kay di ba nga naman eh, 1 year ang bata, ikaw maana tusok na nila. So naa nami karon diri sa center para kung asa tusukan si Elios. Oh, na kabalo na siya. Oh, ikaw na, good morning. Oh, good morning. Ina, good morning, guys. Good morning, mga guys. Ina, dali. Say good morning, anak ko. Good morning, natusok na ko karon, schedule na mo. So ato sa ta, guys. Kaya di lang ta mag-video dito kay mga bata baya. So inigawas na lang, oo. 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 Oo, schedule na mo. Oo. Oo. Oh, sige, bye-bye sa kanila. Yes, hello guys. Human na mi intawon og patusok ay ni vitamin A karon og tusok og katong deworming. Pero ang deworming niya is ato pa mang December, so nauna na. Mao ka, anak. So nag vitamin E, may ni graduate vitamin C, vitamin E. Unya ni graduate na siya sa tusok-tusok sa kay booster booster naman, kaluoy sa akong anak, mag-booster na para sa COVID ba na mo na na no. Ana na. Niya kay tawag-tawagan na malang daw. So, humana siya tusok-tusok sa pang baby yun. Ni graduate na si Elias. Nara iyang tusok oh. Dibot ning cry cry siya loy kay asa ba to? Dara di ay. Na. Asa ba to, anak, naman to'y kuan? Asa ba to, anak, natangtang? Wala natangtang ang dire siya. Ah, pikas na ko siya. Oh, dire. Dara oh, nanay pula na ah. Oh, na ah. Diha. Naman ni kuan natangtang dai iyahang band-aid na. Butangan siya og band-aid kay medyo tao baya ron. Ya, may dugo. Pero okay ra kay nihilak siya kay ah, sa nga na magi siya kadunay tusukan, mohilak siya. Unya sa pagpasukod na niya ug sa siya katason, di na siya mohigda, guys. Sa una okay ra gid kay si Elios, karon luhag ka na gid si Elios ba mo ingon nagkagluhagan. Pagpatimbang niya, ang timbang ni Elios is 10.7 ana niya, ang iyang katason is 79. Ah, di ba taas sa Elios? Okay. Tubo-tubo na siya gamay unya yung timbang na gid siya tinud-anay sa iyang timbang. O timbang man gid siya tarong, pero karon tubo-tubo na gid kay pao na ba siya lugaw. Maghimo naman kog lugaw para niya. Ya, hilak siya pagka nang naay pagtusok ko. Pag ganito suki, ning hilak na si Elios daan. Kay kabalo gid siya nga muyayay siya. Pero kaloy sa Diyos kay nahuman namin niya. Ah, gitawag niya iyang papa kay nag-open man og gate. No, ay luhag, anak. Ay luhag, mag-hi sa kami nahuman na ko og tusok, guys. Hala, nahulog imong bag nano. No, dili dili mo no, sulod naman ta, inside naman ta. Nag-open lang si Papa sa gate o na, nag-open sa gate. Na bugawas na rustalag si 20 love. Oh, no.
Mora to, guys, ang update ni Elius about sa iyahang mga tusok-tusok ug sa iyahang pag 1 year ana kay gahapon birthday lagi ni Elius niya. Nakoy ko nakoy video sa iyang birthday, pero katong pahuman na kay sa pagsugod wala jud nako na video kay kinsa makibalo ba mo kong nanay ug unsa ka busy. Di malihok ug di molihok ang nanay, di ba? Di mapurma kung dili molihok ang nanay. So bawal jud mo og cellphone si nanay. So pagka namingaw-mingaw na ang mga naay mga bisita, naghinay-hinay na unya uban nag inom-inom na lang sila, di dito na ko naka-video-video nga naka-relax na ko. Ya karon na pod mo lagi karon nagpatusok na pod mi, oh. Nisapot na si Elias, guys, kay katulgon na o sleepy na kaayo ni agay. O sleepy na kay siya sa kita sa kundalunggan na igo. O na nas papa, oo. Oh. Si Elias kinaluhagan jud sa tanan ambot sa vitamins makahani o sa gatas nga iyang giinom kay di jud matabang ang iyang pagkaluhagan. Kanang iyang oh, ingani ba ka ang lalaki kay grabe gid siya muliad-liad. Grabe gid siya muliad. Kaya mao na to, guys, musulod nami sa balay kay ning abot naman mi naa nami sa muang street. Pasulod nami, gikan naman lagi mi dito sa center. Nang madali raman kay pag-abot jud namo wala na tao. Ah, wala pa tao na ba nag-iyahay nagawas da kami na po ilahang gi-entertain, so dire-diretso rami tawag diretso sa name, gipainom dahil gitimbang dayon, pagkahuman gisukod, pagkahuman gipainom og vitamin E, oh, vitamin E lagi nga, pagkahuman gitusok, gitusukan siya, so done. Maton magpagupit unta tuod mi sa iyang buhok unya kay ingon man tong taga-amo nga mo'y gagunit ay tay sa Elios kay na magoy ako gisabak ko, sorry sa akong hands na makoy gisabak sa akong paa kanang naay in siya nga kami na lang daw, ako na lang daw ang magupit-gupit kay na tanog buhok ni Elios, oh, pag matulog ambot lang makayanan baka nako kay grabe kini si Elios bisan sa tulog murag eroplano. Hyper kayo buyag-buyag. Ama na to, thank you for watching, guys. I hope nga ningangay mo sa akong video bisag oh, importante ni kay sa iyaha maning birthday, iyaha maning for completing sa iyahang 1 year old. So, happy birthday, Elias! And congratulations! Nahuman na ta sa atong 1 year old na tusok-tusok. Thank you for watching, guys! I hope nga ning angay mo sa akong video, no? Di palihog ko pa ka-subscribe, palihog po kog pa-like, pa-comments, and pa-share. Sa atong mga silent viewers, palihog ko naman og pa-subscribe naman. Subscribe po palihog ninyo para managhan-naghan pa tanya. Pasensya na sa katong mga nag-follow na ko or mga nanood na ko nga wala jud ko kaya naka-video-video ni mga semanahuna, murag nadugay na tungod kay na busy mi kay nagpa-blessing ko ni birthday ni Eli sa pa-blessing niya. Mao to na murag gidungan na mo ba daghang lakaw-lakaw. Mao to, bye bye, guys. Thank you for watching. I love you. Bye.